Sumentro ang Christmas message ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagtulong. Sinabi ng Pangulo na ang pagiging matulungin ay pinakamahalagang regalo sa kapwa. May report si Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Kasama ko ang aking buong pamilya na bumabati sa inyo na isang maligaya at mapagpalang Pasko.
Yan ang pagbati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pilipino sa pagdiriwang ng Pasko. Ayon kay Pangulong Marcos, tuwing sumasapit ang Pasko, lubos na kasiyahan ang umiiral sa buong sambayanan.
Sa bawat sulok at daan, matamis ang mga ngiti na sumasalubong sa bawat isa. At ang ating mga puso ay napupuno ng saya at pag-asa. Kaya naman, sa panahong ito, ramdam na ramdam natin ang lahat ng mga biyaya at bunga ng ating pagsisikap mula sa nakaraang taon. Lagi po tayong magpasalamat sa Poong Maykapal sa lahat ng kabutihan na ipinagkaloob sa atin.
Hinihikayat ng Pangulo ang lahat na ipadama ang pagmamahal at saya sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan. Naway, isabuhay natin ang diwa ng Pasko sa pamamagitan ng pag-unawa, pagkalinga at pagtulong sa kapwa. Wala aniyang mas mainam na paraan ng pagbabahagi ng regalo ngayong Pasko, kundi sa pamamagitan ng pagtulong, kabutihan at kawanggawa.
Sa pamamagitan nito, tayo ay nagsisilbing parol ng siyang nagbibigay ng sigla, kulay at liwanag sa buhay ng bawat isa tungo sa mas maunlad na bagong Pilipinas.
Hindi lang aniya kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa ang naidudulot natin sa ating kapwa, kundi nagiging instrumento tayo ng Diyos.
Isang maligayang Pasko po sa inyong lahat.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.